Alright guys, ano ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano nyo makikita yung inyo pong advance payment sa inyo pong home Credit na loan, ayan po, or home Credit. Kung halimbawa ang loan ninyo ay money or halimbawa ang loan ninyo ay cellphone or gadget po, ano, or appliances po. So makikita nyo po September 25 po ngayon, ano. So makikita nyo po dito yung mga advance payment po natin. So yung app po natin, mada-download nyo po yan sa Play Store po, ano. So puntahan po natin yung ating po Home Credit app po, ano. So ito po yung ating Home Credit app, makikita nyo po yan. Ayan. So pasok ko lang po yung ating PIN and of course, ayan po, ano, ang ating pong home Credit. So makikita nyo po dito ang aking pong monthly payment, due date po, at nandito rin po yung ating pong payment, ano. So due date, of course, October 25 po. Ayun, ngayon ay September pa lang ngayon. Ayan, ang next payment po natin ay October 25 na po, ano. So para mabuksan po natin siya, ma-open natin siya, i-click po natin tong arrow na ito sa baba, ano. So makikita nyo po dyan yung ating mga payment, ano. So nandyan po, October 25 ang due date natin, and ito po yung mga payment po natin, ano. So makikita nyo po dito, ayan po, September 22 po yung recommended date po nila na bayaran, pero okay lang naman po kahit 25 na po kayo magbayad, ano, doon sa exact date, pero they recommend na magbayad po kayo ng 22. So ngayon, ang gagawin natin para makita natin yung ating advance payment, i-click po natin itong parang letter I na to sa gilid, ano. So click nyo po yan, ay makikita nyo po dito, September 25 po ang due natin, ano. So makikita nyo po dito, nagpaid ako nung August 18 ng 1,000, ayan po, ano. So via EasyPay, ayan po, ano. Tapos September 13, nagbayad po ako ng 508 po, ano. So ang due date ko po is 25, makikita nyo po na fully paid na po siya, ano. And ito po ay binayaran ko September 13 at saka August 18 po yung 1,000. Pero yung ating pong due date ay makikita nyo po dyan ay June, ay ano po, ano, every 25th of the month po, ano. Ayan po yung due date natin sa taas, makikita nyo po. So pwede po kayo magbayad via GCash, ayan po, may tutorial po tayo dyan, and kung paano po mag-create ng account dito po sa ating pong Home Credit app, meron din po tayong tutorial dyan. I-check nyo po sa ating pong YouTube channel, ayan po. And of course, kung may tanong po kayo, pwede po kayo mag-iwan ng comment sa ating pong comment section or pumunta po kayo sa pinakamalapit na home Credit na mga shop po, ano, o kahit saan namang cellphone shop, meron naman po mga home Credit, ano, pwede po kayo magtanong doon. Ayan po, that's our tutorial and thank you so much.